Morning guys! So, ang tagal kong hindi nag-upload ng video. Medyo na busy. So, andito tindahan. So, wala pa masyadong tao kasi maaga pa. So, mamaya, ayan ay punong-puno ng sa parking lot. So, ito yung aming drive-thru. And that's Brianna there. <laughs> Medyo nahihiya. <laughs> So, ito yung lugar namin dito sa US. Malapit lang kami sa lahat. So, siguro mag-a-upload na ulit ako araw-araw. Kasi kompleto na ulit yung mga kasama ko. So, ito, yan. And then, yung building namin, meron kaming katabi na nail spa. And then, the Domino's here. So, masyado pang quiet. Kasi maaga pa. Silipin natin yung loob ng nail spa. Ay, hindi pala kita. Ako pala yung kita. So, ayan, meron kaming dalawang table dito sa harap. Iipod ko lang. Every day, gumagawa kami ng donut. Ang open namin ay nag-change kami ng time. Alas 5 hanggang alas 5 na ng hapon. Yeah. So, ngayon ay summer. Alam nyo na, maglalabasan ng lamok. Kapag summer, madaming lamok. So, ayan, tabi-tabi kami ng highway. Kapag ka winter, itong mga dahon na to, nawawala yan. Kasi minsan nagyayelo. So, kumbaga sa halaman parang natutuba. Ganon.
Ganun ang nangyayari sa kanya. Sa kanila. Pero meron namang ibang hindi nagkakaganon. Matibay sila sa lamig at saka sa araw. Baka meron ditong ligaw na strawberry. Kasi sa likod bahay namin merong ganun. So, ayan, ang lawak ng parking lot. Diyan. Mamaya, punong-puno yan ng sasakyan. Bakasyon kasi ngayon dito kaya ang mga tao late na gumising, mga bata. Ayan si Brianna. <laughs> Wala akong makita na strawberry. Or wala pang bunga. Baka wala pang bunga. Ito oh, para tong bignay. Ano kaya to? Para siyang bignay. Ang daming bunga. Yung kanyang dahon, iba. Ano ba to? Buhay? Buhay siya. Pero ibang kulay. Baka hindi siya nakakain. So, bukas, papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng donut. So, ito yung loob ng aming store. O, siya nga pala, kapag ka 4 PM na, 50% discount na. Alam niyo na yung ibang mga natitira kesa itapon. At ito yung loob. Ayan. Thank you guys. Bye-bye.